Kaya si po. Uy, hi! Magandang gabi po. Hindi pa ako ready.
Lupa'y mataba. Hinukayan niya't inalisan ng bato at saka tinamnan ang nasabing dako. Mga piling puno ng mabuting ubas, itinanim niya sa nasabing lugar. Kaya't ito ngayon ang gagawin ko sa aking ubasan. Papatayin ko ang mga halamang nakapaligid dito. Wawasakin ko ang bakod nito. Hahayaan kong ito'y mapasok at sirain ng mga ilap na hayop. Pababayaan ko itong lumubog sa sukal, mabalot ng tinik at dawag. Di ko babawasan ng sanga't dahong labis. Di ko pagyayamanin ang mga puno nito. At pati ang ulap ay uutusan ko na huwag magbigay ng ulan. Ang ubasang ito'y ang bayang Israel at ang Panginoon naman ang siyang nagtanim. Ang mga Hudyong kanyang inaruga, ang mga puno ng ubas. At kanyang hinihintay na ito'y gumawa ng mabuti, ngunit naging mamamatay tao. Inaasahang magpapairal ng katarungan, ngunit panay pang-aapi ang ginawa.
Ang ating pong itutugon, Panginoon, iyong tanim ang ubasan mong Israel. Ulitin po natin.
Panginoon, iyong tanim ang ubasan mong Israel. Mula sa Ehipto, ikaw ang naglabas ng puno ng ubas, saka itinanim sa lupang dayuhan. Matapos ang tao roo'y palayasin hanggang sa ibayong dagat, ang sangang malabay nito'y nakaabot. Pati mga ugat humabang mabuti't umabot.
Dapat talikdan.
Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga kapatid, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip ay hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. At ang hindi marilip na kapayapaan ng Diyos ang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sa wakas, mga kapatid, Dapat maging laman ng inyong isip ang mga bagay na karapat-dapat at kapuri-puri. Mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig at kagalang-galang. Isagawa ninyo ang lahat ng inyong natutuhan, tinanggap, narinig at nakita sa akin. Kung magkagayon, sasa inyo ang Diyos na nagbibigay ng kapayapaan. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Magsitayo na po ang lahat at magbigay galang para sa mabuti.
Upang kunin yung kanyang parte. Subalit hindi naman binibigay, pinapatay, binabato, at pinahirapan yung mga pumupunta. At nagpadala pa siya ulit ng marami upang ganun din ang gagawin, pero ganun pa rin ang ginagawa ng mga kasama niya.
Aray, ang sakit.
Pinapatay, at sa huli-hulihay, pinadala niya ang kanyang bugtong na anak.
Antok.
Pero hindi pa rin nila ginagalang, pinapatay. Ito ay pagsasalarawan tungkol sa Panginoon. Nasa mundo, sa Israel, ang Diyos ubasa nagpadala ng mga propeta upang ipaalaala sa atin ang mabuting gawain bilang tagasunod ng utos ng Diyos. Subalit ang mga tao ay matigas ang ulo. Gumagawa sila ng mga kasamaan, pinapatay nila yung mga propeta na pinapadala ng Diyos. At nagpadala pa rin ang Panginoon marami mga propeta sunod-sunod upang ganun din ipaalala sa kanilang pagmamahal at nila. Sa kaluhlihan, pinadala ng Diyos ang kanyang bugtong na anak na si Jesus, na sana'y gagalang nila dahil siya ay galing sa kanya, subalit pinapatay pa rin nila si Jesus. Kaya ang tanong ni Jesus sa kanyang mga listeners, ano ang gagawin ng may-ari ng ubasan? Ang sabi nila, lilipulin. Lilipulin ang mga hubong na iyon at saka ipabigay yung ubasan sa mga magbibigay. Ibigay ang kaharian sa mga karapat-dapat ng Panginoon.
Bakit? Anong problema niyo? Anong problema?
So yan ang mahalagang sinasabi ng ano. Pero listeners po niya, lalo na po sa mga pari at sa mga matatanda ng bayan. Mula ngayon, hindi na sa inyo ang ubasan na ito. Ibibigay ito sa mga karapat-dapat na natapat na katiwala. So ang hamon para sa ating lahat bilang Kristiyano ay kung paano tayo maging mabuting katiwala. To become a good shepherd, good servants, good steward. So paano ba tayo maging mabuting katiwala? Kung ikaw ay mabuting katiwala, kung ikaw ay mabuting Kristiyano, dapat magbubunga sa puso natin ang mga aral ni Jesus. Ito yung sinasabi ni San Pablo sa pangalawang pagbasa, na huwag tayong mabalisa sa maraming bagay sa mundo.
Bagkus, tayo ay dumulog sa ating mga pangailangan sa panalangin na may pasasalamat. Simple lang ang manalangin na may pasasalamat. Di ba? Ang pasasalamat ay mahalagang pagbalik natin ng loob sa kagandahang loob ng Panginoon. Ang pusong lagi nagpapasalamat ay laging tumatanggap ng biyaya. Di ba napapansin niyo ito sa mga friends ninyo, sa mga tinutulungan ninyo, yung mga taong lagi nagpasalamat, di ba lagi rin kayong nagbibigay? Di ba? Pero yung mga tao na di marunong magpasalamat, nagbibigay pa ba kayo? Di ba hindi? Ito yung gusto ng relasyon ng Diyos na gusto rin natin na sa bawat panahon na dumudulog tayo sa Kanya at binibigay niya sa atin yung ating hinihingi, dapat lang magpasalamat tayo. Pray and thank, no? At pasalamatan Diyos Ama ng biyaya upang pagyamanin at ibahagi sa kapwa, lalo na sa mga katutubo at mga naghihirap sa buhay. Pangalan natin siya sa pamamagitan ng tapat na paglilingkod at panalangin ang ating tutugon, Ama, dinggin mo kami.
Ama, dinggin mo kami.
Maunawaan nawa ng bawat namumuno sa simbahan na sila ang pangunahing halimbawa sa iyong ubasan, kaya't kailangang manatiling tapat sila sa iyo at sa bayan nang sa gayoy makapaglingkod sila ng may kabutihan at katarungan. Manalangin tayo.
Ama, dinggin mo kami.
Maging masigasig nawa ang bawat pinuno ng iba't ibang bansa sa paglulunsad ng mga programang pangkapayapaan at nagtataguyod ng katapatan at ng mga katutubo at mga dukha. Manalangin tayo.
Ama, dinggin mo kami.
Mahabag nawa ang mga nang-aabuso, pumapatay sa mga katutubo at nagpapahirap sa mga mahihirap. Mahihatid nawa nila sila sa landas ng pagsisisi at pagbabalik loob. Manalangin tayo.
Ama, dinggin mo kami.
Maging mga responsableng tagapangalaga nawa kami ng iyong sanlilikha. Amin nawang mapagtanto ang aming mga kasalanan laban sa kalikasan at pagsisisihan at tuluyang talikdan ang mga ito. Manalangin tayo.
Ama, dinggin mo kami.
Para sa iba pang mga panalangin na nais iparating sa Panginoon. Diyos Ama, patatagin mo kami sa Espiritu Santo.
Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda
ng bawat puso, pagkat inibig mo, ayo'y nananalig, nagmamahal sa iyo.
At karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama naming lumikha, tanggapin mo ang mga paghahain ng mga alay na iyong inihabilin at sa pagdiriwang na dapat naming pagganapin ang kabanalan na iyong pagliligtas naway sumasa amin sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasalanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Itaas sa Diyos yung puso at diwa.
Itinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay marapat ikaw ay aming pasalamatan ay iyong mga supling na nagtaksil na nagbalik na ngayon sa iyong paggiliw, bunga ng malasakit ang anak mong masunurin. Ang Espiritong bigay upang lahat ay kupkupin. Kami mga tinubos ng anak mong mahal ay niloob mong magtipon at magkapisan upang magsalo sa masaganang hapag ng buhay. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsiawit ng papuri sa iyo, walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Santo, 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 Diyos makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosanna, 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 Hosanna sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, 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 Hosanna sa kaitaasan.
Kanyang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yun, inabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin niyo lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo."
Gayon din naman matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago't walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa pagpatawad ng mga kasalanan. Gawin ito sa pag-alala sa akin." Ang misteryo ng pananampalataya.
Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa namin ngayon, gamitin natin mga panalangin na itinuro sa
Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw.
At patawarin mo kami sa aming mga sala,
para ng pagpapatawad namin.
Picture daw kayo, picture daw kayo.
Dito, dito kayo, Rob, dito.
Sabi na tayo, dito tayo.
Santi! Kalo, kalo!
Ay,
Oh, tapos yan, tayo naman ha.
Lagi ka nang ganyan sa akin, ha? Tingnan mo, lagi ka nang
Sabay, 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 sabay. Sabay, sabay. Sabay. Oh, yan oh. Oh, waki, waki. Teka, teka mo ba?
Aray!
Pinabidyo lang sa akin eh. Hindi naman akin to eh.
Ah!
Yes! Pa-video ako ah!
At kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, MAMAJESS TV. Pakipindot na rin po ang notification bell para maging updated kayo sa susunod na pasanan ni Kuya.
Ano naman yan? Iba naman yan.
Lagi ni. Yung flag niya tumatama.